What's up guys? At welcome dito sa ating panibagong vlog, no? So nagbabalik na naman tayo dito sa pagbablog ng Rusi. So ngayon pag-usapan natin ang tungkol dito sa Rusi, kung sulit pa nga ba ito ngayong twenty twenty-four. So alam ko maraming mga Rusi lover dyan at mga haters dito sa Rusi mula pa man nung una. So isa din tayo sa mga lovers ng Rusi dahil matagal din tayo na gumagamit ng Rusi hanggang ngayon. So yung gamit natin is Sigma two fifty ng Rusi na matagal na natin ginagamit at sikanhan ng yon. At meron din tayong Rusi na K R Mini na Rusi. So guys, maraming mga nagsasabi na yung Rusi daw ay patapon or madaling masira. Pero syempre depende lang yan sa paggagamit natin. Pero guys, ito si Rusi sa ngayon ay hindi na siya gaanong sikat dahil nga marami ng mga branded ngayon na lumalabas na napakagandang tingnan. At syempre, marami ding mga branded na mura na lang yung kanilang mga second hand na motor. Pero guys, pagdating naman sa quality ng Rusi versus mga branded na motor, ay hindi talaga makakahabol itong si Rusi. Depende na lang kung kalaban ng Rusi ay yung Skygo, yung mga Motorstar, yung iba pang mga China na dealer ng Rusi, no, ah, ng mga motor, ay si Rusi talaga ay mas sikat sa kanila. Pero guys, dahil nga itong si Rusi ay marami na rin nakasubok, so isa na rin tayo dito. Dahil nga itong si Rusi ay napakaganda rin namang, ah, gamitin at depende lang yan sa paggamit natin. Maraming mga Rusi ngayon na madaling masira dahil lang naman yan sa mga gumagamit o sa mga may-ari na hindi nila pinahahalagahan yung mga gamit nila. Merong mga hindi nag-change oil, kaya madaling masira yung makina. Pero yung Rusi naman ay depende lang naman yan sa paggamit. So yung Rusi natin guys na Sigma two fifty ay medyo matagal na sa atin. Second hand pa natin nakuha yon. So mga five years na ata sa akin yan. Pero yung mga masisira lang naman niya is yung mga minor lang naman, yung sa labas lang ng makina. Pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, depende sa paggamit. Dahil nga nakapagpalit na rin ako ng piston kit ng Sigma two fifty natin. At ang hirap pa naman gawin yan dahil nga medyo maraming babaklasin sa Sigma two fifty. At malaki din yung gastos dito pag nagkasira sa makina. At kasalanan ko rin naman yon dahil nga hindi tayo nag-change oil agad hanggang sa umusok at konti na lang pala yung langis niya. Kaya guys, yung mga dapat lang naman talaga sisisihin dito pag nasira yung Rusi ay yung mga gumagamit lang at syempre yung may-ari. Dahil nga hindi nila pinahahalagahan yung gamit nila na Rusi. Alam naman natin na yung Rusi ay madali lang naman masira, pero depende sa paggamit at pag-maintenance ng motor. Pero guys, napakaganda ng Rusi, promise. Sulit na sulit yung bayad mo. Depende na lang yan. So, sa mga motor na makukuha mo, lalo-lalo na yung mga pang pasada, dahil nga napakasulit at napakatibay ng mga motor nila na mga pampasada. At syempre, sabi nga, sabi ko nga kanina, na depende lang din yan sa pag-maintenance ng motor. Kahit ma-branded man yan o Rusi or China bike, ay depende lang yan sa paggamit at pagmamahal mo sa motor mo. Kaya guys, kung sino pa yung mga hindi pa nakapag-subscribe at bago pa sa ating YouTube channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe dahil marami pa tayo pag-uusapan tungkol dito sa Rusi Motorcycle.